Tingnan mo, Alex. Lalo akong pumogi dito sa uniform ko. Diba, Nika? DJ?
Pwede na rin. Oo, pugi ka na.
Aba, poging-pogi nga. Teka, magkaklase ba tayong lahat? Dito kasi ako sa 3B eh.
Ako dito sa 3A. Ako 3A din.
Diyan din ako, Alex. Magkaklase pala tayong dalawa eh. Oh, ayan na pala si Abudo eh. Ikaw, Abudo, anong room mo?
Ako, dito yata ako sa 3B.
Aba, aba, kasama pa pala natin si Abudo, Alex. Tara na, kita na lang ulit tayo mamayang tanghalian. DJ, Nika. Magandang araw, mga bata. Ako nga pala magiging teacher nyo. Ako si Teacher Waka. Teka, Bogart, kamag-anak mo ba yung teacher natin? Hindi ah. Medyo kahawig ko lang ng konti. Parang masungit yata. Dahil unang araw ng klase, kailangan magpakilala muna kayo isa-isa. Dahil di ko kayo kilala, magpakilala muna kayo isa-isa. Ikaw mauna, batang malusog.
Ang pangalan ko nga pala ay Abudo at mahilig akong kumain.
Teacher, ang pangalan ko naman ay Alex. Ako naman si Bogart. Eto si Boy Tulog at saka si Damulag. Okay, class. Ang unang makasagot nito may points agad sa akin. Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas? Nagsisimula ito sa letter K.
Ako, sir.
O, sige, ikaw, Abudo.
Kabayo?
Mali. Nagtatapos ito sa W. Ako, Teacher Waka. Ang sagot po eh, kabayo. Mali din. May dalawang sungay ito. Ako, sir. Ang dali-dali lang na sagot nan. May dalawang sungay, nagtatapos sa W. Eh, di demonyong kabayo. Mali. Ang tamang sagot ay kalabaw. Ano ba kayo? Okay, isa pa. Sino ang pambansang bayani? Ito yung estudyante na akala mo sasagot, pero magpapaalam lang pala para umihi. Ako, sir, ako, sir. Okay, ikaw ulit, Bogart. May I go out, sir? Mag-CR lang. Kala ko naman alam mo ang sagot. O sige, bilisan mo.